Alright mga kababayan ko, uminit ang sagutan sa Kamara. At uh, tinanggap na nga po nito ni uh, Vice President Sara ang uh, hamon na humarap sa Kamara at magpaliwanag tungkol sa confidential fund. Matindi po yung uh, naging sagutan kanina at uh, gusto ko pong liwanagan at linawin natin to mga kababayan ko. Patuloy natin subaybayan ang uh, <laughs> teleserye sa loob ng Kamara.
Matapos ang gulo sa paglilipat kay O V P Chief of Staff Zuleika Lopez, naging mainit naman ang sagutan ni na Vice President Sara Duterte at ilang kongresista matapos siyang humarap sa pagdinig tungkol sa paggasta sa confidential funds ng O V P at ng DepEd.
Mm-hmm.
Live mula sa Batasang Pambansa, nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Alam niyo maganda do ah. Drama ni Sara. Kung may isa sa pelikula to <laughs> mga kababayan ko. <laughs> Ano kayang title nito? Please comment down below. <laughs> At before, before we start mga kababayan ko, please don't forget to like this video and comment down below kung ano ang naintindihan mo. Mga kababayan ko, ayan na, let's do this.
Marian, anong nangyari sa pagdinig ng Kamara ngayong araw?
And please don't forget to like and hit the notification bell, ha?
Yes, uh, Julius, humarap na nga ulit si Vice President Sara Duterte dito sa Kamara sa investigasyon nga ng kanyang confidential funds at sa kauna-unahang pagkakataon
<laughs> mm, kauna-una ang pagkakataon.
ay nanumpa na rin sa wakas si Vice President Sara Duterte ngayong ikapitong hearing.
Yan na yun. Eh, sige, tingnan natin.
Sa pag-uumpisa ng pagdinig ng House Committee on Good Government, natalakay ang nangyaring gulo noong weekend dahil sa paglilipat sa Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte na si Attorney Zuleika Lopez.
Ay, teka lang. Bago ko ituloy ito, ah, may nakita lang ako, mga kababayan ko. Before, before ako mag, before ako mag-tackle dito, ako may napansin lang ako, no? Meron tat, <laughs> meron mga kumag eh. Sa totoo lang. Ito ah, akin-akin lang to ah. Ako, sana, sana eh, respetuhin nyo yung aking decision na ilabas ito, mga kababayan ko. Tignan nyo to. Ayan, ito, to, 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 to. Ayan, balabas ko ah. Bago ko umpisahan. Ito na si, ano, ito na si, uh, uh, Shibatututot ni <laughs> Shimenimet, mga kababayan. Excuse me. Excuse me po. Pansin, ano napansin nyo? Tanong ko lang, ano napansin nyo? May dalawang senador, mga kababayan ko. Itong dalawang senador na to, hindi mo makita kapag yung mga tao na sundalo nasa bakbakan, nasugatan. Hindi mo makita itong mga to. Oo.
Sabi nung isa, Mister Malasakit. Sabi nung isa, mga kababayan ko, ah, kasangga mo at ng buhay ng pamilya mo. Pero pag may nabagyo, pag may namatay, pag may nasa ospital na mga sundalo, nasa ospital na mga ordinaryong Pilipino, di mo nakikita to. Pero pag dun sa uh, <laughs> Attorney Zuleika Lopez, present sila. Galing, no? Mga kababayan. <laughs> Ang galing, no? <laughs> Sa totoo lang, ang galing nila, promise. Present sila dun. Pero pag ang taong bayan nangailangan, mga kababayan ko, absent sila dun. Tuloy.
Hindi nakadalo si Lopez sa pagdinig ngayong araw dahil sa acute stress disorder.
<laughs> Acute stress disorder. <laughs> Alam mo, drama nito eh, no? Makaiwas lang sa tanong eh. Alam mo, mabu- alam niyo mabubuking si Inday dito eh, sa video na to. Tuloy natin.
Pero pagtataka ni House Deputy Speaker J J Suarez,
Totoo po na meron po siyang ah, certificate of confinement. Kaso lang hindi po naman po sinasabi dito ng kanyang mga doktor na hindi po siya physically ah, incapable of attending today's hearing.
Alam nyo, ito lang yan eh. Bakit tinatago nila si Zuleika? The reason kung bakit tinatago nila si Zuleika, pag si Zuleika natakot at threaten, magsasalita si Zuleika. Bubukas ang bibig ni Zuleika at pag bumukas ang bibig ni Zuleika, mailalaglag niya si Sara. Totoo yan. Totoo sinasabi ko, mailalaglag niya si Sara. Tuloy.
ngayong araw dapat matatapos ang pag-contempt kay Lopez, pero nagmosyon si A C T Teachers Party List Representative France Castro na palawigin pa ito ng lima pang araw.
Patay ka. Yari ka. Tatagal si Zuleika dyan.
Miss, Mister Chair, respectfully, may I say something?
Wala na po tayong...
Sinubukan itong palagan ni Vice President Sara Duterte pero hindi siya nakaporma sa komite. May kondisyon kasi muna sila sa bise.
Mister Chair.
I will only recognize you if you will take your oath.
Okay.
<laughs> Nice! Lupit ah. Lupit ni uh, Congressman ah. I will recognize you if you take your oath. Puta, pikon na si Sara oh. Napikon na oh.
Okay.
Let's do this.
Please administer the oath of the Honorable Vice President.
Let's do this.
Your Honor, please raise your right hand.
Nanumpa naman si V P Sara.
<laughs> Yari ka. Si Zuleika lang pala ang katapat nito para mag-oath. Yawa. Hindi na ako, natako curious na ako. Ah. Tanong lang, anong meron? Bakit pagdating kay Zuleika sobrang overprotected ka? Eh, tanong lang ah. Sa, sa gipi, sa, tanong ko lang. Balikan ko lang to. Kapag kagipitan, katulad nung ganun, mga kababayan ko, di ba dapat ang asawa, kung may asawa si Zuleika, ang kasama niya? Pero hindi. Iba yung kasama eh. Si V P Sara. Mga kababayan ko, si V P Sara ang kasama. Si V P Sara ang uh, nakikita. Si V P Sara ang uh, parang tumatayong asawa. Di ba? Tuloy.
Katapos, bumwelta na siya laban sa pagpapalawig ng detention ni Lopez.
Kita kita sumagot. Sinabi mo, Secretary, hindi ninyo alam lahat
Mister Chairman, motion to suspend for five minutes.
<laughs> Umatake oh. <laughs> Guilty.
Five
na
Uh, one minute
minutes.
ang nag-a-appoint ay President.
recess. One minute, one minute suspension is declared by the
One minute suspension, bad trip show. <laughs> Pinatikiman eh. Hinagupit eh, hinagupit eh. Wag ganun. Tuloy.
You need to reconsider that extension of your detention. It was illegal in the first place. I will go to
Ay, there, there is no illegal in the first place doon. Karapatan ng Kamara na mag, uh, mag-contempt ng isang tao kapag hindi ito nagsasabi ng totoo. At alam ko na ang Kamara ay unti-unti na nilang nasusukol, mga kababayan ko, yung gusto nilang ilabas na katotohanan. Yung gusto nilang ilabas na katotohanan behind in this issue kung bakit overprotective ka. Overprotective ka dito sa chief of staff mo. Tuloy.
court.
Opo, pero that is where
Oo, pero araw-araw, you are depriving a person of her liberty while I await.
Mm-hmm.
Dumalo na rin ang apat na opisyal ng Office of the Vice President na pinakontempt at pinaaresto ng komite.
Yari na.
Kabilang dyan si DepEd Special Disbursing Officer Edward Fajarda na humahawak ng confidential funds ng ahensya.
Ito na. Ayan.
Nang tanungin siya tungkol sa mga checking nirelease sa kanya na higit one hundred twelve million
Yari ka ngayon, Inday. Ito ha. Hindi na control ni Sara tong pagsasalita nitong mga to. Tignan mo, tignan mo action ni Sara dito, mga kababayan ko.
pesos, tumaas na ang boses ni V P Sara.
Tignan nyo, tignan nyo mabuti mga kababayan ko. Sasabihin niya dito, wala silang kakampi. How, how could you <laughs> say that sa ating uh, kamara?
Yes, the
Yes, ma'am.
No? Hindi po
point of order is
Kasi wala
dapat
uh,
kaming kakampi
ganon.
proper.
Pero dapat
dito, ma'am. Walang
One minute
pakinggan muna natin.
maka-point of
recess.
Wala ka palang kakampi, abogado ka, didepensahan mo sarili mo.
Is declared by the chair.
Well, point of
Lumapit pa si V P Sara kay Chua at patuloy na nakipagdiskusyon. Sa pagpapatuloy ng hearing,
Mm-hmm. Grabe oh. Talagang binabraso nila.
Edward Fajarda na siyang Special Disbursing Officer ng DepEd na kay V P Sara at sa isang security officer lang siya nakikipag-usap tungkol sa confidential funds ng ahensya.
Yan ang iniiwasan ni Inday mangyari. Kaya ginugulo niya yung setup ng kamera kasi dito magsasalita itong mga tao niya. At hindi magsisinungaling yung mga tao niya because makokontempt sila, mga kababayan. And this is what happened. Kaya ngayon, itong si Sara, nakikipagbanatan doon kay Chua, pilit niyang idinadivert yung ano niya para magsandim, para magsalita itong ano, hindi magsalita. Kaso nga lang, mga kababayan ko, pilit niya ginigiit. Excuse me. Pilit na ginigiit ni Sara, wala kaming kakampi dito, mga kababayan ko. Ay hindi naman kailangan ng kampihan dyan sa kamara. Ang kailangan lang dyan, magsabi ka ng totoo. O, tuloy.
Dito isiniwalat ni Fajarda na matapos ma-withdraw o makuha ang confidential funds sa Land Bank, binibigay niya ang pera sa isang security officer na si Colonel Dennis Nolasco.
Patay. Yari ka ngayon. Bingo. This is what, what they want, mga kababayan ko. This is what they want na magsalita. And uh, gusto nila itong marinig na kaya pinapatawag itong tao na to, mga kababayan ko. Dahil isa ito sa magiging susi kung saan talaga binabagsak ang confidential fund, mga kababayan. Di ba? Tuloy.
Utos daw yan mismo ni V P Sara.
Ang gumagawa po sa co- confidential operation ay si security officer po.
I beg your pardon?
Sa security, yung pong nagdi-disburse po niyang,
Si Colonel Nolasco rin ang gumagawa nitong
yan siya po ang nag, ano niyan.
Baka yan si Raymond Nova at si uh, <laughs> Nicolas Tempura. <laughs> Yun! <laughs>
sa
Kanya pong expertise po yan.
Pero giit ng mga mambabatas, hindi dapat pinapasa ni Fajarda ang pamamahagi ng confidential funds sa iba.
Kasi nga, mga kababayan ko, bakit ginagawa ni Fajarda yon? Tauhan lang to eh. Although, although dapat siya magdi-disburse ng confid-, uh, siya magdi-distribute ng confidential fund, wala siyang choices kundi sumunod kay Inday eh. Wala siyang choices kundi sumunod sa B P. Wala siyang choices. Wala siyang uh, pagpipilian kundi sumunod dun sa tao na yon. And everything ay kailangan niyang sumunod, mga kababayan ko. Wala siyang ibang gagawin, mga kababayan ko, because he is under the influence of Sara, mga kababayan ko. 'Di ba? Pag hindi ka sumunod sa gusto na mangyari ng uh, Vice President Secretary ng Department of Education noon, eh ligwak ka.
Kailangan sa ganyan, makisama ka. Yun ang ibig kong sabihin. Tuloy.
Ngayon sinasabi niyo po sa amin na binigay po, po yung responsibilidad kay Colonel Nolasco. Hindi niyo po mapinpoint kung saan napunta yung pera dahil ang mas may alam po dito ay yung security officer po ninyo.
Yes, Your Honor, kasi siya po ang designated ano, security officer.
Ay, yari siya.
Siya po ang expert doon sa paggawa po nun.
Nako.
Dapat kayo po ang nagdi-disperse. So you cannot designate that authority and that power to anybody else.
Mhm.
Sa isang ambush interview, tinanong ulit si V P Sara kung iaakyat niya nga ba sa Korte Suprema ang pagdetain kay Lopez at ang investigasyon ng Kamara sa confidential funds.
Nako. Hindi ko na, hindi ko papansin to si Zuleika Lopez because love life lang ang nakikita ko.
We don't trust anyone anymore in this country.
Oh, nako, di lumayas ka na. Resign! If you don't trust anymore in this country, resign as a vice president before we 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 impeach, we implement the impeachment kay sa sa'yo, Sara. Na yun na, mag-resign ka na bago ka pa ipa-impeach. Dahil alam ko may maghahain sa'yo niyan. Dahil alam ko meron magdidiin sa'yo niyan. Dahil alam ko meron nakahain at ihahain at ihahain para sa'yo na impeachment. Merong isang, meron akong alam na isang taong maghahain sa'yo nito at hindi ko sasabihin mo na dito sa channel ko. I know kung sino at kilala ko ang maghahain ng impeachment complaint para sa'yo.
We don't expect justice anymore in this country.
You don't expect justice uh, in this country anymore. <laughs> How could you say that? Because nawalan din ba ng justice system nung panahon ng tatay mo?
This is clear political harassment. This is clear political persecution.
The, there, there is no political harassment and there is no political uh, persecution. I just want to repeat, there is no political harassment and there is no political persecution. Because of what, mga kababayan ko? Walang ganon. Walang nangyayaring ganon, V P. Walang nangyayaring sa'yo ng ganon. Ang tinatanong sa'yo, saan mo dinala ang pera ng taong bayan? Saan mo binitbit ang pera at pondo ng pera ng taong bayan? Yun lang ang maliwanag na tanong dito at saan mo dinala ito? Yan lang naman ang uh, gustong malaman ng taong bayan. Eh. That's the reality. That, that is the question. Yan ang gustong mangyari. Yan ang gustong malaman ng Pilipino kung saan mo dinala ang pera at pondo ng taong bayan na umabot ng six hundred twelve point five million pesos na confidential fund na one hundred twenty-five million na chinapchap mo at ginamit nyo ng eleven days. Simple lang naman yan, ipaliwanag mo kung pinang-seminar nyo ng eleven days sa mga estudyante yon.
na sinasabi ninyo, di ba mga kababayan ko? Kaya there is no political harassment ako nakikita dito. Tinatanong ka lang, mga kababayan ko. Tinatanong ka lang, saan mo dinala ang pondo at pera ng taong bayan and explain to the many Filipino people na pera ng taong bayan yan dahil kaya hinahanap sa'yo yan. Pinagkatiwala sa'yo ang confidential fund, but suddenly, hindi mo maipaliwanag kung saan mo to dinala. Mga kababayan ko, that is the reality. That's the sad story, mga kapatid. Diba? Nakakalungkot isipin na hindi maipaliwanag ni Sara sa simpleng pakikipag-usap. Hindi niya maipaliwanag nasaan ang pondo at pera ng taong bayan. Kasi we are the Pilipino eh. Pilipino tayo eh. Nagbabayad tayo ng buwis, nagbabayad tayo ng amilyar, everything, lahat ng gastusin dito sa Pilipinas, merong V A T, may V A T, mga kababayan ko. May tax na iniipon ng gobyerno para ipantustos ng ating gobyerno sa mga gastusin at pangangailangan ng ating mga politiko upang magawa nila ang kanilang mga proyekto. But suddenly, mga kababayan ko, well, suddenly, mga kababayan ko, they need to explain to us kung saan nila dinadala ang pera na ito, mga kababayan. Kailangan nilang ipaalam at pa, is, i, malaman ng taong bayan for transparency. Because, naaalala ko, nung kayo'y nasa Maisog, ang sabi ninyo, transparency ang uh, transparency ang magbubukas ng liwanag at uh, magandang kinabukasan sa bayan. Eh ngayon may confidential fund ka. Where's the transparency? Asan ang transparency sinasabi nyo? Asan yung sinasabi nyo karapatan ng taong bayan malaman kung ano nangyayari sa pondo ng pera ng taong bayan? Ngayon, bumalik sa inyo, nag-bounce back sa inyo yung mga pinaparatang nyo sa Marcos administration. And right now, kayo ang hinahanapan ng transparency. Sino ngayon ang sinungaling? Sino ngayon ang nagsisinungaling? Nasaan ang pera? Di ba? Tanong ko lang sa tatlong bugok na nagsasabi nun, yung mga bat-bata nila, tapos yung papulpul na vlogger nila sa U S na babae. Di ba mga kababayan ko, napanay ang banat na kinakamkam, sinasamsam daw ng pamilya Marcos ang pera ng taong bayan. Naaalala niyo yun? Mga pinambubusog lang daw sa mga paparte-party. Mga kababayan ko, ito, pinakatahasang pagbabalita na to, tahasan na to, diretsahan ako nagkokomento. Mga kababayan ko, saan nila napunta? Kung noon, binabanatan nila ang Marcos admin dahil lang sa perang sinasabi nilang ganyan, na ginagawa daw ngayon, na ginagawa, ninenenok daw ng Marcos. Ngayon, mga kababayan ko, nag-bounce back sa kanila yung problema, nagkaroon ng karma. I told you, karma is digital, napakabilis. Sila naman ngayon na nahaharap sa pinakamalaking problema na yan, na tinatanong sila tungkol sa pondo at pera ng taong bayan, maselan yan. Ngayon, sa kanila may ebidensya, yung sa Marcos na paratang nila, wala, mga kababayan ko. Kaya nga sabi ko sa inyo, mga kababayan ko, sagutin na lang ni Sara yan.
Mga kapatid. There is no political harassment. Mas malakas pa nga kayo mang, uh, mangharas in publicity kay Pangulong Bongbong Marcos. Halos wasakin nyo ang dignity ng tao na yan, mga kababayan ko, para lamang ma-deliver sa taong bayan yung nais nyong sabihin at nais nyong ipanglaban, lalong-lalo na sa ating presidente. Question lang ha, question lang para sa akin. Yan ang ginagawa ninyo. Trial by publicity, mga kababayan ko. 'Di ba? Ini-issue ninyo. Pero ngayon, pag kayo tinanong kung nasan ang pera ng taong bayan, todo deny kayo, todo paawa kayo, ayaw nyo magsalita, ayaw nyo umimik. Sasabihin ninyo, mga kababayan ko, na trial, ano, na political harassment. There is no political harassment dito. Tandaan nyo. Eh di sana, ikaw na lang ang pinasite in contempt. Naniwala pa ako kung pinakontempt ka. Diba? Sa hindi mo pagsasabi ng totoo. Diba? Kanina nga lang, habang pinanonood yung video, ano nangyari? Pakinggan nyo ako, mga D D S ha, para malaman ninyo. Ayaw na ayaw niya, hina-, hinarang niya si Congressman Chua. Hinarap niya, dinaldalan niya na dinaldalan doon para hindi magsalita yung mga uh, tao, mga kababayan ko, na di para hindi magsalita yung mga tao na pwede na, para hindi magsalita yung mga tao laban sa kanya. O ngayon, nalalaman na ngayon na under by, uh, ba, under sa kanyang administration nung siya nakaupo sa DepEd, mga kababayan ko, ang, ang birada niya, mga kapatid, ang birada niya, makinig kayo, ang birada niya ngayon, eh, parang uh, nililihis niya kagad yung kwento, parang hindi, hindi magsalita si Fajardo. Di ba, mga kababayan ko? Yung humahawak ng confidential fund, ginagawa nila, kailangan ibigay ni Fajardo doon sa security aid para maging expertise daw na expertise daw kuno niya yon. Pero ang totoo nun, ang bagsak nun kay Vice President Sara. Abay, ma- ma- mainit po itong usapin na to tungkol sa confidential fund, mga kababayan ko. Dahil po sa pera yan ng taong bayan, ako po'y naninindigan at lalabas po ang katotohanan sa mga panahon na ito na dapat pong malaman ng tao yung mga ganito pong nangyayari sa ating bansa. Eh, hindi po tama yan, mga kababayan ko. Ang kailangan natin dito, mga kababayan ko, is uh, napakaayos na pamamalakad sa ating gobyerno. Kung ganyan po ang mamumuno sa bansa natin, ay puro pagtatago at pag, uh, hindi pagharap sa pagiging uh, transparent sa taong bayan at hindi malalaman ng taong bayan kung saan ginagasta yung pera. Isa po itong malinaw na tahasang pagtataksil, lalong-lalo na po sa ating mga Pilipino. How come? Paano pa kung ito'y maging presidente ng bansa? Kawawa ang taong bayan, kawawa ang Pilipino. Saan tayo dadamputin? Kung puro buhaya ang mauupo, lalong-lalo na pag naupo ito. Mga kababayan ko, hindi po tayo dapat magpalaki.
ng uh, pwedeng maging mandarambong pagdating ng araw. Hindi po tayo pwedeng mag-alaga at bumoto ng tao na pagtataksilan tayo, na simpleng pagtatanong ko sa pera ng taong bayan ay hindi maisagot para na, na hindi niya maisagot, mga kababayan ko. Hindi po tayo pwedeng tumulong sa mga taong pagtataksilan at lolokohin lang tayo. Ito po'y isang aral na sa atin, mga kababayan ko, na wag po tayo magpadala sa pangiti-ngiti ng isang politiko. Wag po tayo magpadala sa mga pangako ng mga matatamis na pangako ng mga politiko. Huwag din po tayo magpadala sa nagsasabing matino, malinis ang kanilang kamay, walang bahid korupsyon. Mga kababayan ko, my dear Filipino people, this is an example of a thief, mga kababayan ko, sa pera ng taong bayan. Ako po si Biyahe ni Koy T V. Ito po ang aking istorya ngayong araw na ito. Naway sana'y nagustuhan ninyo ang aking mga sina, aking kinomento. Kung inyo pong nagustuhan at meron po kayong mga tanong, maaari nyo pong i-comment down below ang uh, nais nyo pong itanong sa akin at sasagot po ako dyan. At kung bago lang po kayo sa aking channel, huwag nyo pong kalimutan na mag-follow, like, subscribe dito po sa ating uh, channel nang sa ganon ay manotify po kayo sa mga araw-araw nating ginagawang videos. At wag mo na rin kalimutan i-hit yung notification bell nang sa ganon, mga kababayan ko, ay lagi kang updated sa mga Biyahe ni Koy movements na ginagawa natin. Once again, ako po si Biyahe ni Koy T V. Sama-sama po tayong babangon muli, mga kababayan ko, sa bagong Pilipinas.